Ito ang kadugtong ng ang mga drawing ko mula 2006. Pero ire-recommend ako na panoorin niyo yung part 1 bago niyo panoorin to. Game, simulan na natin tong part 2. Simula year 2012.
Yan si Ryuk tsaka si Light Yagami. Bali, yung kay Ryuk may pinagkopyahan ako niyan, pero yung kay Light, wala. Next, ito mga simpleng drawing lang. Yan, Sasuke. Tapos mga karakter sa Run Online yata yun. Ito yung mga OC ko ng manga ko na nasa utak ko pa lang dati. Hindi ko pa siya nagagawa talaga. Pero meron ng kwento. Yan si Mesuri, si Negumi, si Sir Kalaban, tsaka yung isa wala pang pangalan yan. Sunod yan, walang reference. Ito naman si Negumi. Parang si Negumi sa lahat ng karakter na ginawa ko, parang si Negumi yung napagtuunan ko ng ng panahon kung paano ko siya binuo. Ito naman colored na babaeng may dragon. Mga year ano yan eh, 2014 yata, hindi ko sure. Ito si ano, kilala nyo na, prime ni ano to, Ronda Rousey ng UFC. Next, sa UFC pa rin si Jose Aldo. Nung kasagsagan to ng champion siya eh. Basta ganun, bago pa yan maglaban sila ni McGregor, ginawa ko na yan. Freehand din, walang ano yan. Ay hindi, may kopyahan pero wala akong grid lines, ganun. Freehand yan. Next, ito, kababata ko to nung high school ako eh. Pero yan na itsura niya nung ginawa ko. Mga year 20 ano to, 15. 2015. Ito naman, ako tsaka si Frieza. Wala lang, wala akong magawa nito eh. Kalaban ko si Frieza. Dudurugin ko si Frieza dyan. 2015 din. Ay, 2016 pala yun. 2016 ko ginawa yun. Ito naman yung tapos na ako mag-aral nito ng animation eh. Noong 2016. Bali, ginawa ko to sa ano yan, sa Toei. Yan yung ginagamit kong profile picture sa ibang platform. Next, si Jane De Leon. Ginawa ko yan 2019 or 2020. Yan yung panahon ng teleserye na Halik. Nagbida yan si Jericho Rosales. At saka si Yen Santos. Siya yung nakakabatang kapatid ni Jericho Rosales. Sunod, Lexi Diaz. Sikat na sikat siya ng panahon na to, 2020. Putok na putok yung pangalan niya, pati yung ML. Yan o, yung details niyan, hindi naman talaga pulido yan. Pagka titignan nyo ng maigi. Yan o. Hindi naman talaga ako makinis gumawa, mag-drawing ng mga realistic. Ito next, si Francis Leo Marcos. Ito yung kasagsagan na sobrang ang ingay ng pangalan niya sa social media tsaka sa YouTube. Kasi nga, parang kinwestiyon yung pagtulong niya. Kasi nga tumutulong siya tapos ang daming kinwestiyon tungkol sa nakaraan niya. Pero grabe yung ginawa niya sa Pilipinas. Ang laking impact. Next, ito si Luffy. 2020 rin yata to, di ko maalala, 2021 or 2020. Ito yung kinulayan ko sa digital. Next, Todoroki ng My Hero Academia year 2020. Kinulayan ko rin yan ng digital. Next, si Deku. Nung parang ano siya, beast mode siya. <laughs> Ganun, parang rage mode siya. Kasi ano to eh, may nag-request sa akin na i-drawing sa comment section kung paano ko din drawing. Tapos ito namang dalawang drawing na to na nasa harap ay kasagsagan rin nung panahon na ginawa ko yung mga yon. Next, ito naman, tagal na ito, ewan ko lang. Mga 2021 yata to or 2020. Matagal na to, bali hindi pa rin tapos hanggang ngayon. <laughs> Ito naman, birthday gift ko sa best friend kong babae nung nag-aaral ako sa animation hanggang sa makapasok ako ng Toei Animation. Yan, ganyan lang ako mag-drawing. Hindi ako makinis mag-drawing. Mas gusto ko kasi na ano eh, na kitang-kita pa rin yung pagkasining niya. Ito ano pa, ito ano, Certificate of Completion sa DOH. Dahil isa rin po akong tattoo artist. Tapos meron akong naitago dito na matagal na rin. Siguro 2016 to. Early. Early 2016. Ginawa ko siya. Bago ko mag-aral ng animation. Yan o. Ang galing no. Pero sa manga ko, hindi naman talaga si Negumi yung ano eh, main character. Kasi si Negumi, pangalan na rin siya ng character ko sa Run Online PH. Hindi siya yung kauna-unahan kong character, pero siya yung kauna-unahan character na tinuloy ko. At eto, meron akong ipapakita sa inyong malupit. Noong year 2009 or 2010, mga 2010, gumawa pala ako ng manga. Grabe, lumang-luma na yung papel na ito. Yan oh. Parang minadali ko lang siya pero yan yung mga bida, si Mesuri, si Liz, si Negumi, nandyan din, teacher siya dyan. <laughs> Pero hindi yan yung manga ko ngayon ah. Iba yung manga ko. Grabe oh, English pa.
Ayun na, wala na, tinamad na. Wala na ng ano, gana. Ayan, may bastos pa eh. Ayan oh. Oh, may ano, stickman na lang eh. Yun, <laughs> nakatuwa lang. Ito pa, isa sa mga pinaka-paborito kong artwork ko. Year 2014. Kasagsagan to ng Titan Run. Private server siya na classic. At legit, naka plus 9 ako doon. Isang archer at isang swordsman, parehas naka plus 9. Hanggang doon na lang siguro muna. Pero abangan nyo yung susunod na i-upload ko. Dito ko na ipapakita sa inyo yung mga drawing ko sa manggang ginawa ko na naka-publish na ngayon sa isang website. At dahil marami na ako masyadong sinasabi, hanggang doon na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta.